Hello mga Lods! Oh, bagong umaga, bagong morning. Oh, happy Monday mga Lods. Sarap talaga magkape sa umaga. Kape gatas pala yung tinimpla natin at saka yung alaga ko, gatas yung sa kanya. So ganyan, oh, sabay kaming ano, uminom at saka kumain ng Buddy. Ayan, oh. Kape gatas with Buddy. Ayan tayo, kailangan tayo may gatas para may calcium tayo. Si medyo may edad na si uncle. So ganyan ang buhay. Oh, magkaedad na tayo. So kailangan na tayo isipin natin yung natin, yung health natin. Ganyan talaga pag ano, kasi ano, pag may edad na tayo, kailangan na talaga para medyo may lakas pa rin tayo ng konti, para pwede pa rin tayong makipagsabayan ng konti sa mga kalahati ang edad sa atin. Diba? Ganyan yon. Okay mga Lods. Thank you for watching.